Yeah.
Magandang buhay sa lahat, Lizquen Update, Liza Soberano, binuking ng close friend nito ang pag-video call niya kay Enrique Gil. Masyadong taklisa ang close friend ni Liza Soberano. At di nga napigilan ang bunganga nito. Napa-ay sorry pa ito nung naisip niyang low-key na pala ang dalawa sa kanilang relasyon. Samantala, Enrique Gil ganap, todo ang saya sa show ni Ken, at Naki Ice Cream, Yummy Challenge pa ito. Game na game si Kay nito sa Kalimudan Festival, kung saan nag-show ang ating King of the Hill. Yung saya ng manonood ay napaka-priceless. Enjoy na enjoy din sila sa pagbisita muli ni Ken sa kanilang lugar. Lizquen, stay strong lang, matter what. Di rin kayo binibitawan ng inyong masugid na supporters.